Isa na namang madilim na insidente sa Navy ng Russia ang tiyak na ikakagulat ni Vladimir Putin dahil napasok at matagumpay na namang tinamaan ng sea drone ng Ukraine ang ilan nitong mga barkong pandigma. Hindi ito ang unang insidente na naisahan ng mga Ukrainian ang Navy ng Russia. Ngunit ito ang unang pagkakataon na pinasok ng mga drone ng Ukraine ang mga warship ng Russia sa Caspian Sea. Pag-uusapan natin kung paano ito nagawa ng mga Ukrainian. At malalaman din natin mamaya kung paano binago ng mga sea drone ng Ukraine ang digmaan sa karagatan. Noong ika-anim ng Nobyembre dalawang libo dalawampu't apat, isang ulat ang inilabas ng Newsweek kung saan inatake ng mga sea drone ng Ukraine ang mga barkong pandigma ng Russian Navy. Naganap ang pag-atake sa isang port ng Russia sa Caspian Sea na mayroong daan-daang milya ang layo mula sa teritoryo ng Ukraine kung saan talaga namang hindi ito inasahan ni Putin. Ayon sa report, hindi bababa sa dalawang frigate ang nasira sa nasabing pag-atake. Ang naturang mga barkong pandigma ay ang dalawang frigate ng Gepard-class frigate ng Russian Navy na Dagestan at ang flagship ng Caspian Flotilla na may pangalang Tatarstan. Ayon sa Ukraine, walang kahirap-hirap na napasok ng kanilang mga sea drone ang daungan kung saan naron ang mga barkong pandigma ng Russia. At maliban daw sa dalawang frigate na kumpirmadong nasira, maaaring may iba pang mga warship ang natamaan ng drone. Ang daungan na ito ng Russian Navy na nakabase sa Kaspiysk, Russia, na pumapaloob sa Caspian Sea, ay mayroong isang libong milya ang layo mula sa hangganan o border ng Ukraine. Noong dalawang libo dalawampu't isa, pinalawak ito ng Russia upang lagyan ng hindi bababa sa limampung mga barkong pandigma o yung tinatawag nilang Caspian Flotilla ships. Ngunit sa hindi inaasahan, walang itong nagawa sa iilang pirasong sea drone na pinakawala ng Ukraine. Sa kabila ng walang humpay na pag-atake ng Russia sa iba't ibang bahagi ng Ukraine gamit ang kanilang iba't ibang mga missile, hindi naman nasindak ang Ukraine, kung saan naging tuloy-tuloy pa rin ang kampanya nito na targetin ang bawat mahahalagang target sa loob mismo ng Russia, partikular ang mga barkong pandigma o iyong mga barko ng Russian Navy na nagdadala ng supply sa kanilang mga tropa. Mula pa noong dalawang libo dalawampu't dalawa, naging matagumpay na ang Ukraine na labanan ang puwersa ng Russia sa iba't ibang bahagi ng kanilang bansa. Ngunit ang mas nakakagulat ay ang naging tagumpay nito laban sa makapangyarihang hukbong dagat ni Vladimir Putin na kung tawagin ay ang Black Sea Fleet.
Noong salakayin ng puwersa ng Russia ang Ukraine, ilang mga eksperto at mga analyst ang nagsabi na hindi tatagal ang puwersa nito laban sa puwersa ni Putin. Mabilis lamang daw itong lilipulin ng Russia sa pamamagitan ng sabay-sabay na pag-atake mula sa lupa, himpapawid at dagat. Ngunit sa tulong ng Amerika at iba pang NATO member, nanatiling matatag ang puwersa ng Ukraine sa lupa at himpapawid. Samantalang sa dagat naman ay nagkaroon ito ng kakaibang armas at taktika sa pakikipaglaban na siyang gumulat hindi lang sa hukbong dagat ng Russia kundi maging sa Navy ng buong mundo. Gaano ba talaga kahusay ang sea drone ng Ukraine? Bakit nagawa nitong mapaurong ang makapangyarihang puwersa ng Navy ng Russia? Ang mga sea drone ng Ukraine ay sadyang idinisenyo bilang magaan, maaaring gamitin sa reconnaissance at heavy-hitting strikes na nagdadala ng hanggang sa anim na raan at animnapu't isang pounds ng mga pampasabog. Ang kanilang bilis at maliit na sukat ang siyang nagiging dahilan kung bakit mahirap silang maharang at kadalasang nakakalampas sa mga barko ng Russia nang walang kahirap-hirap. Ang mga unmanned surface vessel na ito ay may tatlong anyo. Una ay ang tinatawag na Sea Baby, pangalawa ay ang Magura V five, at ang pangatlo ay ang Mamay. Ang Sea Baby na may kakayahang umabot sa bilis na siyamnapung kilometro bawat oras ay pangunahing idinisenyo upang maabot ang mga nakatigil na target. Ang Magura V five naman na ipinangalan sa isang Slavic war goddess ay mas maliksi kaysa sa Sea Baby. Bagamat hindi ganon kadami ang dala nitong explosive para sa mas mahusay na maneuverability, perpekto naman ito para sa mga target na barko na nasa labas ng mga pantalan. Mayroon itong range na walong daang kilometro, haba na limang punto limang metro, lapad na isa punto limang metro at napakagaling nitong mag-navigate. Noong nakaraang Disyembre, ipinakita ng Ukraine ang kanilang pinakabagong drone na tinatawag naman nilang Mamay, na ipinangalan sa isang bayani. Mayroon itong bilis na umaabot ng isang daan at sampung kilometro bawat oras at mas mabilis ito kumpara sa mga naunang sea drone. Ang bawat drone ay nilagyan ng mga kamera para sa pilot monitoring, habang ang mga variant ng surveillance ay mayroon namang mga high-tech na sensor kabilang ang mga gyroscope para sa orientation, laser rangefinders at marine radars. Ang mga sea drone na ito ay gawa sa plastic kaya napakahirap nitong makita sa radar. Mayroon din itong low heat signature na siya namang nagiging dahilan kung bakit hindi ito nahahagip ng thermal imaging camera. Maliban sa mga yan, meron ding backup connections ang drone sa kanilang remote control system kung sakaling magkaproblema ang main connection. Isa itong mahalagang bahagi upang malabanan ng mga operator ng drone ang Russian electronic warfare kung saan maaari nitong magambala ang mga signal ng barko.
Kasama sa mga komunikasyon ng sea drone ay ang isang Starlink dish na nakamount sa kanilang mga likod. Samantalang ang mga suicide variants naman nito ay ina-activate ng mga fuse na nakamount sa kanilang harapan, kung saan kapag tumama ito sa target, maglilikha ito ng malaki at nakakapinsalang pagsabog. Maaga noong dalawang libo dalawampu't dalawa, matagumpay na nagamit ng Ukraine ang kanilang mga sea drone laban sa mga barko ng Russia, kung saan ang kanilang pinakatanyag na pag-atake ay noong napalubog ng mga ito ang cruiser Moskva, ang flagship ng Russian Black Sea Fleet. Maliban sa Moskva, nasira din ng sea drone ng Ukraine ang sumunod na flagship nitong Admiral Makarov Frigate. Noong Oktubre sa parehong taon, ang nasabing barko at iba pang mga kasama nito ay direktang inatake ng walong Ukrainian air drone at pitong sea drone habang nakaangkorahe sa kanilang base sa Sevastopol. Bagaman sa ulat ng Russia ay naharang nila ang lahat ng air drone. Ngunit isa sa mga sea drone ang matagumpay na tumama sa frigate na nagresulta ng pag-apoy ng barko at pagkasira ng radar system nito. Mayroong tatlong pattern na sinusunod ang Ukraine bago umatake gamit ang kanilang mga sea drone. Una, kailangan sa gabi nila ito gagawin at dapat kulay itim ang kanilang drone upang hindi ito agad makita sa gitna ng dilim. Pangalawa, madalas nilang inaatake ang pinakamahinang parte ng barko, gaya ng kung saan nakapwesto ang makina. Pangatlo, kapag ang unang drone ay tumama na sa target, ang mga susunod na drone ay doon naman aatake sa armor ng barko o sa katawan nito hanggang sa ito'y masira at tuluyan ng lumubog. Ang ganitong pamamaraan ng pag-atake ay talaga namang naging pangunahin ng ginagawa ng mga Ukrainian laban sa mga barko ng Russia. Ang isa sa kanilang hindi malilimutan na pag-atake sa mga barko ng Russia gamit ang sea drone ay noong inatake nila ang corvette Samum noong Setyembre labing-apat. Hindi man nito tuluyang napalubog ang barko, ngunit nagkaroon naman ito ng isang malaking pinsala. Noong nakaraang Nobyembre, dalawa pang barko ng Russia, isang Serna-class landing craft at Akula-class landing craft ang nawasak sa Crimea sa kamay ng Magura drones. Noong Disyembre, inatake naman ng mga Sea Baby drone at sinira ang patrol ship ng Pavel Derzhavin, ang rescue tug na Nikolai Mura at ang reconnaissance at hydrographic ship na Vladimir Kozitsky. Nagpatuloy pa ang pag-atake ng sea drone ng Ukraine hanggang sa dalawang libo dalawampu't apat. Halimbawa, noong ikatatlumpu't isa ng Enero, sinalakay at talagang pinalubog ng mga Magura drone ang Tarantul Turkey-class missile corvette Ivanovets, kung saan hindi bababa sa tatlo sa mga drone ang tumama sa barko.
Bagaman sa umpisa ay napansin ito ng mga crew ng warship at agad nagpaputok ng tatlumpu milimetro A K six thirty millimeter Close-In Weapon System, C I W S, upang harangin ang drone, ngunit bigo pa rin silang pigilan ang mga ito. Noon namang araw ng mga puso, mas maraming Magura drone ang sumalakay sa isang barko ng Russia. Sa pagkakataong ito, ang amphibious vessel naman na Caesar Kunikov ang kanilang tinarget. Ayon sa mismong Ukraine, direktang tumama sa barko ang nasabing mga drone. Dahil doon, nagkaroon daw ito ng mga kritikal na butas hanggang sa nagsimula ng lumubog. Noon namang Marso, sinalakay din ng mga sea drone ang Russian patrol ship na Sergei Kotov, na bagamat nakita ng mga crew ang paparating na Ukrainian drone, ngunit hindi nila ito nagawang sirain hanggang sa mahuli na ang lahat. Pitong marino ang namatay at anim ang nasugatan sa pag-atake. Ayon sa Ukrainian intelligence, ang barko ay nagtamo ng pinsala sa bandang hulihan at magkabilang gilid bago tuluyang lumubog. Dahil sa mga sea drone ng Ukraine, labis talagang naapektuhan ang gagawin sanang mapangwasak na mga operasyon ng Russian Navy sa Black Sea. Nawalan ng saysay ang mga bagong teknolohiya at armas ng mga warship ng Russia, kung saan maging ang mga opisyal na nagdadala nito ay tuluyan nang nawalan ng tiwala si Putin. Noong kalagitnaan ng Marso dalawang libo dalawampu't apat, sinibak ni Putin ang commander ng Black Sea Fleet na si Admiral Nikolai Yevmenov dahil sa pagkawala ng napakaraming barko. Samantalang ang tuloy-tuloy na pagdomina ng Ukraine sa Black Sea Fleet ay napatunayang isang mahalagang tagumpay hindi lamang para sa moral nito kundi para rin sa kanilang madiskarte at pang-ekonomiyang kakayahang mabuhay. Dahil sa mga sea drone, nasira din ng Ukraine ang mga maritime supply lines ng Russia. Halimbawa, kung dati ang Russia ay maaaring magdala ng langis mula sa Syria sa pamamagitan ng Black Sea at sa mga puwersa nito sa silangang Ukraine. Ngunit dahil sa tagumpay ng mga pag-atake ng sea drone ng Ukraine sa kanilang mga barko, ngayon ang linya ng supply ay mas mahaba na dahil ang mga barkong maglalakbay ay doon na dadaan sa Mediterranean, patungo sa baybay ng Atlantiko sa pamamagitan ng North Sea hanggang sa Baltic, papuntang Saint Petersburg. Bilang resulta, nagiging mas malayong biyahe at mas magastos ang magdala ng mga supply sa tropa ng Russia. Nagkakaroon pa ito ng mapaghamong problema sa kanilang logistic at nagpapabagal sa kanilang pagsasagawa ng isang mabilisang mga operasyon. Sa tinatawag na moral at psychological front, ang tagumpay ng Ukraine laban sa Russian Navy ay naganap sa isang tinatawag na critical time. Pinapakita nito sa mga Ukrainian na maaari pa ring gumawa ng isang imposibleng bagay sa kabila ng pagkakaroon ng tila wala ng pag-asa. Ang patuloy naman na suporta ng kanluran ay ang pinakamahalaga para sa Ukraine at ang tagumpay laban sa Black Sea Fleet ay maaaring isang mahalagang garantiya na talagang hindi nasasayang ang naturang suporta na kanilang natatanggap.